So yun no. Good morning po mga Harv. So naiba yung, yung ano natin uh, setup at background. So nag-exercise po tayo tuwing umaga. So work from home ako ngayon kaya medyo late na tayo, maliwanag na sa ano. Nasa basement tayo ngayon. So taas ko lang mag-treadmill. Uh, ginagawa ko po yan ano, every, as much as possible every morning. At saka pag uwi ko galing trabaho pagka may lakas pa ako, nag-exercise talaga ako. Uh, naging conscious ako sa health noong medyo nagkakaedad na tayo. Tsaka nabanggit ko na yan sa vlog ko. May isa akong vlog na parang ang title niya ay nakapokus tayo sa ano, sa sa trabaho at saka sa wealth, pero dapat yung health din natin iniingatan natin. So kaya nag-, naging conscious ako sa health, sa pagkain, sa weight. Kasi po, uh, maraming mga O F W ang um, hindi pinapalad po at, uh, namamatay dahil po sa overwork. Dahil dito nga lang sa Canada, ang dami rin pong nangyayari. Mga bata pa po, mga age, uh, younger than forty years old pa. Mga thirty plus, ganyan. Medyo dahil sa pag-abuso po sa katawan at hindi naalagaan yung, uh, health nila, kaya po nagkakasakit. Dito kasi sa Canada, hi-, bibihira yung company na libre yung, ano, yung mga gym equipment. So, since mayroon namang space sa basement, so itong unit na to, itong kwarto na to, ginawa ko siyang ano, ginawa ko siyang, uh, maliit na, na gym. May weights na ako. Meron akong, uh, treadmill. Tapos, uh, elliptical. Ito elliptical. Treadmill ito. Tapos yung weights ito. May weights ako dito. So para, kasi kailangan natin yan. Uh, mag-weights, mag, uh, mag, uh, mag-treadmill para sa cardio. Uh, ikukwento ko po sa iyo kung bakit. Kasi tayo, mahilig tayo kumain ng, ano eh, ng, ng rice, di ba? So sa pagkain natin ng rice, na, nalaman ko na ano siya, uh, sugar, isang form din siya ng sugar. Which is ang sugar, hindi po healthy sa katawan. Gaya ng mga white bread, tsaka mga fast food po. No? So, doon, doon po, uh, unti-unti, hindi na kami kumakain masyado ng fast food, uh, soft drinks, uh, tinapay, less na lang po, kanin po kami mag-asawa na na lang, halos less than one cup per day po. So more protein kami, tsaka more vegetable and fruits. Ang tip ko po, hindi naman po kailangan na may gamit kayo sa bahay para mag-exercise. Uh, kahit na ten to fifteen minutes walk po sa labas, okay po. Tapos, uh, gamitin niyo yung body weights niyo sa pag-exercise. Marami naman pong ano, uh, videos sa YouTube o kaya may app po na pwede kayong bigyan ng uh, ng pattern para sa, sa pag-exercise niyo. Depende po sa goal niyo. Explain ko po kung bakit. Kasi nung dumating ako sa Canada, winter nun. Uh, every time na papasok ang lamig, di ba malamig? Parang laging may migraine ako, may migraine. Kasi inaano ko lang, sabi ko baka stress or dahil sa sobrang lamig o ano. Pero every year po, laging may ganun. Hanggang sa uh, lumipat kami sa Ontario, nagkaroon kami ng doc, uh, family doctor. Yun. Ang taas pala po ng ano ko, ng blood pressure ko. Yun ay dahil po sa maling pagkain at hindi nag-exercise. So, mula po noon, uh, naging conscious na ako sa mga kinakain tsaka, tsaka sa food na mga binibili namin po sa labas kapag kakain kami sa labas, at yung exercise po, kailangan. Kailangan po natin mga uh, workers dito sa Canada ay uh, healthy food, exercise, uh, less stress, tapos uh, sleep. Kailangan kompleto yung tulog natin. So, stress po, napakalaking uh, contribution yan sa na nakaka-apekto sa health mo. So, dapat hindi ka po ma-stress. Kaya iwas na sa mga toxic na tao, toxic na environment, layuan nyo na yun. So, yun po, no. Uh, kaya po naging conscious ako. Tsaka yun nga po yung mga balita na maraming nagpa-pass away o namamatay ng mga Pilipino rin. Hindi lang po Pilipino, mga ibang lahi rin. Pag dumarating sa Canada na at young age po, dahil di nila namamalayan na meron pala silang iba. Dahil walang doktor eh. May high blood po pala sila o mataas ang cholesterol. Tapos dito, dadagdagan mo pa ng stress kasi kararating mo pa lang, lalo na kung uh, maghahanap ka pala ng trabaho. At uh, siyempre, everything is new here para sa iyo. No? Malamig na bansa. Tapos, marami ka pang hindi alam. So, kaya, ano, alagaan natin yung kalusugan natin. Yung number one pong killer ay sugar, stress, at uh, saka yung ano, peace of mind. Tulad ng nga, wala kang peace of mind. Medyo hindi rin po maganda yun sa kalusugan natin. Kaya uh, sa mga kababayan ko po na nanonood na bagong dating pa lang o papunta pa lang sa Canada, i-prioritize nyo rin po yung health nyo.
Uh, try nyo pong ano, uh, mabigyan ng oras kahit three times a week na, at na mga ten minutes, okay na yun, eh, na mag-exercise kayo. At saka bantayan natin yung kinakain natin. Iwasan nyo po yung fast food, processed food. Yun kasi madaling kainin eh. Tsaka yung mga matatamis o yung may sugar. Hindi lang naman ibig sabihin na sugar ay asukal. Yung mga sugar sa tinapay, white bread, processed kasi yan, hindi yan healthy. Uh, kanin, malakas tayo sa kanin. Yun po, iwasan natin po yun. So yun po muna. Uh, tutuloy ko yung ano ko, yung exercise natin ngayong umaga bago ko uh, magtrabaho ngayong umaga. Work from home tayo. So yun. Maraming salamat sa mga nagsasubscribe at uh, nanonood ng ating channel. Uh, patuloy nyo lang po i-share yung ating mga vlogs para matulungan natin ibang mga ating kababayan. Maraming pong salamat. God bless.